Kahapon lang nung uh, pinatawag kami, doon ko lang nalaman yung uh, gusto ng mga party leaders na i- yes, na ibalik dahil nga po sa meron nga pong mga item daw po doon na hindi rin nila alam kung saan nanggaling.
House party leaders, oo.
Kasi alam po ninyo, hindi ko nga maintindihan kung ano tong nangyayari talaga sa amin dahil ito naman budget na to, galing po to lahat sa executive, sa mga departamento. Sila naman po talaga yung mga nagpo-propose niyan. Pagbagsak po dito sa may house, in fact, nung nakaraang budget, yung pinagsasabi po nila na may mga tinanggal daw sa DepEd, eh wala naman kinalaman yung house dyan. In fact, dinagdagan pa nga nung house. Sa pagkakaalam ko, yung pondo ng DepEd. But unfortunately, nung uh, lumabas na ito sa house, yung H G A B namin, eh biglang doon na yata nagkaroon ng uh, slashes for some reason. So, kaya hindi ko po alam kung bakit ang house ang sinisisi. Kaya ngayon naman, sinasa ang paliwanag sa amin ng party leaders, eh, dahil nga po sa parang may mga ganyang hindi sila maintindihan na budget na naka, nakasaksak dito, eh ang sabi naman po ng uh, ating presidente na siyempre wag po tayo makikialam sa budget ng executive. So hindi rin po nila alam kung ano po yung dapat gawin. So mas maganda, ibalik na lang to sa uh, D B M para maayos po ng mga departamento yung kani-kanilang mga budget.